Anong naranasan mong struggle para sa pag-aaral ng mga anak mo?
Yun nga sir, yung lalo pag panahon ng exam, yung kailangan pag sila'y dalawa na, halos nagkasabay sila sa exam, tapos pag walang load, tapos yun nga, pag naghang yung cellphone nila, kailangan may mga i-research, lalo na nung isang buwan silang nag-modular. Swerte pag may load, pag wala, <laughs> may signal nga, wala naman load.
Yan, Infinix Smart 8. So, buksan mo, try mo. Ikaw na lang ang maglagay ng Google mo. Tapos, syempre, pangalan mo. <laughs> Email mo na lang. Isang panibagong yugto po ng Abot Kamay TV at dahil po sa marami po ang humihiling ng mobile phone o cellphone at meron din ilang mga laptops, ay sinimulan uli namin ang aming advokasya para tulungan ang ating mga estudyante sa kanilang pangangailangan. So pupunta po tayo ngayon sa Barangay Maligaya, sa isang sitio sa Balagbag, upang pagbigyan ng hiling ng isang tita ni Nica, dahil kanyang cellphone ay luma na at talagang hirap sila, lalo na pag may mga exam at research silang dalawang magkapatid. Kaya ang Abot Kamay TV team ay pupunta po sa kanila para pagbigyan ng kanilang hiling. Tara po, samahan niyo po kami sa aming journey para mapagbigyan ng isang estudyante. So yung sa mga ibang estudyante po, abangan niyo lang po kami at baka bigla po kami dumating sa inyong mga tahanan. Tara! Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kaabot kamay. Andito po kami ngayon sa Barangay Maligaya, Sitio Balagbag. Dito po sa malapit sa ating public cemetery. Kasama po natin ngayon si Ninya Cassandra, tsaka si nanay niya, si Nanay Nolita. So ito po yung unang episode namin sa pamimigay namin ng mga mobile phones. So inuna namin yung medyo malapit sa amin. Eh, ako po'y taga Maligaya, <laughs> kaya inuna namin to. Pero yung mga ibang estudyante, abangan nyo lang, baka bigla kami dumating sa mga bahay. So makikipagkwentuhan po muna tayo sa kanila. Anong grade ka na, Ninya? Ah, Nika ang kanyang malayo po, ano?
Sa ano po ay pagpasok po ay mag-grade 9 po.
Grade 9.
Sa Presdi, ano? Presdi po, ibig sabihin President Diosdado Macapagal Memorial School, High School. Ayan. Diyan po yan, diyan sa may malapit lang sa munisipyo. So, ano ba yung mga struggle mo? Ano ba yung unahin natin yung mahirap ano, sa pagiging estudyante? Anong mga naranasan mong ano, struggle, yung hirap bilang isang estudyante? Isa sa mga sakripisyo ni Nica ay yung pagpapasa ng research.
Yung 'pag kailangan po namin ng magpasok ng research, hindi po agad makapag-aral.
Nahuhuli siya kasi yung lugar nila ay medyo mahina ang signal.
Minsan wala pong load, tapos mahina po yung signal dito, tapos ganun po minsan namatay pa po yung cellphone namin.
Tapos, syempre sa hirap ng buhay, yung load, yung pangbili ng load, nahirapan din sila doon.
So, wala po talaga akong mapaghanapan na pwedeng hiraman ng cellphone.
Anong cellphone yung ginagamit? Tapos yung kanyang ginagamit na cellphone, matagal nang binigay nung ninong niya.
Galing po siya sa ninong ko.
Sa ngayon ay talagang
Pero matagal na siya.
Ano po
mahirap nang gamitin at sobrang luma na. Anong diferensya, naghahang? Gano'n?
Naghahang po siya tapos po siya bigla-biglang namamatay.
Kasi mga kaabot kamay, yung panahon ng ano ngayon, yung pag-aaral ngayon, hindi katulad ng panahon namin na wala pa namang cellphone. Ngayon talaga more on research. Talagang kailangan mo ng net, internet. Kasi nung unang panahon namin, library. Ngayon nga talaga, kailangan na ng mga bata ng cellphone.
Oo.
Ikaw na, anong naranasan mong struggle para sa pag-aaral ng mga anak mo?
Ay, yun nga sir, yung 'pag lalo 'pag panahon ng exam, yung kailangan 'pag sila'y dalawa na, halos nagkasabay sila sa exam, tapos 'pag walang load, tapos yun nga 'pag naghahang yung cellphone nila kailangan may mga i-research, lalo na nung isang buwan silang nag-modular.
Oo.
Puro ano sila kailangang walang paliwanag, kailangang maano sila sa Google or sa kuwan, eh, wala, wala talaga.
Oh, magre-research ka talaga sila.
Tapos load, yun lagi madalas cellphone.
Oo nga. Kaya mahal din ang load. Tapos yung signal po dito eh, saan po kayo nag-ano?
Yun lagi. Wala. <chuckles> Naasa lang sa wala po, naasa lang sa yung ano 'pag nagatalon-talon, bago-bago ng puwesto <laughs> kung hanggang sa may ano, kumonek, yung gano'n po.
Talon-talon kayo. <laughs> Ah, di palakad-lakad po kayo dyan kung saan mataas na lugar, ano?
Hmm, minsan na dun natambay yung anak ko, medyo may signal dun, diyan po sa kanto mismo.
Ah, dito po. Ah, eh paano pag gabi na po?
Ah, wala. Ano na lang po, maghihintay muna sila ng kinabukasan, lalo na 'pag modular dun nila inabanatan na 'pag medyo malakas.
Tapos,
Swerte 'pag may load, 'pag wala, may signal nga wala naman load, 'di yun, takbo muna sa kuwan.
bibili pa kayo sa tindahan, o gano'n.
Minsan may 'pag nakapasok po yung chat, mapa-load muna, utang. <chuckles> Para magkaano, utang muna.
Utangin muna yung load. Oo. Lahat naman tao may utang eh.
'Pag medyo nakaano opo.
Kahit nga mga mayaman, may utang eh. So, dito po ang Abot Kamay TV para tugunan yung hiling. Actually, ang humiling po ay si Ate Relyn, kapatid nyo. Nasaan po siya ngayon?
Sa ngayon po nasa bahay nila nagtatabas po siya, hindi po siya pumasok dun sa nagatrabahuhan niya.
Ibig sabihin, andito siya sa Mindoro din.
Opo, oo, nandiyan din po.
Ang alam ko, nasa ibang bayan siya. Andito lang pala siya sa Oriental Mindoro. So, Ate Relyn, yung request mo, pinuntahan na namin. Pinuntahan namin yung mahal mong pamangkin. At tutugunan namin yung hiling mo na bagong cellphone para kay Nica.
Yan, Infinix Smart 8. So, buksan mo, try mo.
Kahit nga po second hand, eh, basta nagana <chuckles> okey na okey.
Sa'yo yan. Oo. Yan, para makita rin ni nanay mo. Ikaw ang unang tumesting. Ikaw na lang ang maglagay ng Google mo. Tapos, siyempre, pangalan mo. <laughs> Email mo na lang. Hindi po lang yan, ay. Meron pang cash yan. Bibigyan namin kayo ng cash.
Ay, wow. <laughs>
Kasi sabi nyo, kailangan nyo lang ito.
<laughs>
Kailangan pasukan niyo ulit.
Ang nakaano po July 29.
July 29.
So, makakabili ka ng konting gamit dito.
Wow, thank you, sir.
Kayo po muna ang maghawak.
<laughs> Thank you po.
Maliit na halaga rin, pero ano po yan, para sa kanya at sa kapatid.
Op Thank you po. Mabawasan yung gastusin sana.
Yun po kasi advocacy talaga ng kami makatulong sa mga nangangailangan. So after nito, muna lang namin siya. Meron pa po kami ibang pupuntahan.
Mm.
Sana ingatan mo yan.
Maraming salamat po.
Maingat naman po 'yan, sir. 2 taon na po 'yun kahit paano nung ano-ano nagatalon-talon pa rin siya, namamatay na ano, napatagal pa rin nila hanggang ngayon napapakinabangan pa rin nila. Percent-percent sila 'pag medyo nakaisip yung bunso nila maglaro. <chuckles>
So pag yung wala siguro masyadong assignment, mataas naman yung RAM niya, ibig sabihin.
Opo, hmm. Kaya nga po.
Tsaka medyo mabilis yung internet. Tsaka mataas din yung memory. Pwede na lang kayo bumili siguro ng ano. Alam mo naman cloud dito. Huwag ka na lang sa cloud o kaya yung memory card.
Mhm.
Ayun po mga kaabot kamay, mission accomplished. Nakapagbigay na tayo sa isang estudyante ng cellphone na magagamit niya sa kanyang pag-aaral. So sa mga kabataan po dyan, mga umiling, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Baka malay nyo, isang araw, andyan na lang kami sa mga tahanan ninyo. At lagi pong sinasabi namin, mga staff ng Abot Kamay TV, na ang aming pong sarili ay aming sinasakripisyo at karangalan po talaga namin ang kayo mapaglingkuran.
Maraming salamat po sa mga nag-sponsor at sana po'y hindi sila magsawa na sa patuloy na pagtulong, lalo na sa pamunuan po ng Abot Kamay. Thank you. Thank you po. At kami isa po sa nabiyayaan. Maraming maraming salamat po. Sana'y mas marami po kayong matulungan.
Maraming maraming salamat po sa inyo. May magagamit na po ako sa next school year po. Maraming maraming salamat po, lalong-lalo na po sa Abot Kamay TV.